Ito talaga tol, no? Ating paghanap ngayon tol.
So yun tol, ito yung karugtong ng aming video tol, no? So isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga tol. JUNJie Adventure mga tol, no? So tuloy tayo no sa paghanap sa bihag mga tol. So yun nga pala no, alam na namin na si Badan pala yung nabihag tol.
Ano tayo sa paghanap
So kailangan hanapan talaga natin to ng paraan no.
ng
So una-una sa lahat, shout out sa inyong lahat mga tol.
lagi
Uh, sa mga silent viewer natin dyan, shout out. Luzon, Visayas, Mindanao, shout out no.
dapat
Lalo na dyan sa mga O F W dyan sa ibang bansa. Uh, ingat kayo palagi sa inyong mga trabaho tol no.
ngayon lang namin
So yun, tatlo pa rin kami ni Sama, nandyan si Dax at si S G no.
ah si naghanap ko talaga sa lugar na dito na sila sa
Uh, nag-intro. So yun, uh, kahapon muntik pa kami mapahamak tol dahil yun nga no, na-corner kami.
uh, yung mga lugar na yung lugar na tinutukan uh, area namin.
Ah, uh,
Kasi pumasok
ginapang pala nila kami, so hindi nila, nila hindi nila inasahan tol na ma mas mabilis pa kami sa kay kaysa sa kanila mga tol no.
sa kasi hindi area na to na napakadikado ng area na to.
So yun,
At hindi talaga talaga dito.
ah, okay, share ng videos namin tol no. At sa mga baguhan pa dyan na papadaan kayo sa munting channel namin no, lalo na sa akin.
Kaya ito yung nangyari sa lugar na napaka
Ah, uh, paki-click yung notification bell no, para updated kayo sa mga panibagong i-upload naming videos.
uh, sa
At paki-subscribe din po mga tol.
dito dahil nandito si Badan yung lugar na rin nakakalabas si Cesar. Sabi ni
So marami talagang nagtatanong tol no na
uh, pagaling ng uh, dito
kung sino yung nabihag no. So yun, naklaro na namin.
uh,
Ah, uh, si Badan po yung nakita namin no.
si si Badan
Uh, unang-una hindi namin alam kasi alam nyo na no, uh, naratol kami tol.
pagalingan pa rin so shout out nga pala sa mga maraming salamat.
So yun.
Yan sa tago, tago, tago.
Tuloy tayo. So, ito. Grabe yung madami talagang kalaban dito tol. Yun si S J. So, yan. So, sana mag-success kami sa aming mission tol na iligtas yung isang kaibigan namin, no? Lalo na yung si Badan dahil siya yung nagligtas sa anak ko, no? Utang ko sa kanya yung buhay ko tol. So, gagawin ko ang lahat tol, no? Huwag kayong mag-aalala sa mga supporters dyan ni Badan. Ah, huwag kayong mag-aalala mga tol. Ah, hanap tayo ng paraan para maligtas natin si Badan. So, hindi na tayo magtatagal tol, no? Ah, tara. So, yan. Yung pinagtataka namin tol kung sino yung nakamaskara kahapon, no?
So, sa lahat ng na pumasok dito, hindi na kayo dito tol, kasi napakadelikado talaga ng area na ito.
Commander siguro nila yun.
Area ko na ito, area sa Cesar. Sana hindi kayo magkamali na pumasok kayo dito.
So, sa lahat ng mga hunter mga tol, shout out sa inyo, no?
Sana
Luzon, Visayas, Mindanao.
kailangan
Mga local vloggers, shout out.
naman
At kung magtangka man kayong pumasok dito, huwag na lang kayong magtangka tol na pumasok dito sa lugar ni Boss Jojo kasi mapapahamak lang talaga ta- kayo. Dahil hindi basta-basta yung grupo na ito. Organ buying, napakalaking sindikato tol, no?
sana hindi kayo magsawa manood at suporta sa ating mga video. Ano ito, panag lang mga tol. Uh, malaking tulong na po yan para sa amin. Sa mga
So,
Nan, takot tol. Sige. Sana bantay dito.
Hmm.
Ayun. May boses. May boses tayo marinig tol. Saka na. Sana. Amro dapit. Turo.
Tol.
Nasa ibabaw. Nasa ibabaw. Demonyo yun.
So may narinig kaming boses dito tol, no? Ano kaya to? Parang tao. Parang tao.
May boses kami narinig. Masama boses.
Uh, kampon to ng mga masasama.
Wala na. Radio.
Sa karon no?
Tapos,
Ang dami. Daming lamok. Basta ganyan tol, mga ano yan sa demonyo.
siya,
I-share po ng video namin tol. No? Ah, malaking tulong na po yan sa amin. Paki-like po, no? At huwag niyo pong kalimutan. At pag-pray niyo po kami, no? Palagi. At sige lang. Daming lamok dito. So patuloy tayo sa paghanap sa mga bihag tol. Ah, huwag kayong mag-alala. Sisikapin namin. Gagawin namin lahat tol. Ay, patay na tol. Ha? Itong lugar to napasok namin tol. Area to ni Boss Jojo. Dami talagang kalaban dito. Kailangan natin magmasid talaga. Doble ingat. So yan sila S G. S G at Dax nandyan sa unahan. Orasyon ba? Orasyon ng S G.
Ito buhion sila po. Ini buhion sila. Bakit na rin?
Tabunan mo?
Ha?
Tabunan mo?
Yan? Mga cross ba?
Di ba? Mailhan mo no?
Ha?
Makitaan sa mga kauban.
Buhion ka po nila na.
Gani no? Tama ra po na imong ngana.
Ha?
Tama ra po na imong ngana.
Grabe lugar ni. Nawala gitong kuan ba?
Ha?
Itong nakamaskara ba? Asa na ka to sila no?
Ito nga nagkalit ba?
Gani ni ito magkumpiyansa.
Tago ba siya dito?
Ha?
Tago na sila. Hindi na kumpiyansa ko. Tago tago nila ba?
Kado gani.
Ano? Kaya ba tol?
Ha?
Kaya ida, pag-ibig Hindi ba?
Pero pero dari.
Kaya ba?
Mingaw man.
Ha?
Mingaw. Yung hapara na sagbot ba?
Kaya tol, pag mingaw ka nito, basig. Ha?
Parehas to gahapon ba nga? Tol.
Tol?
Parehas to gahapon ba nga kumpiyansar kay ta? Di kamang ra dito sa luyo.
Wala no.
May gani kay mga abtik ta.
Hindi na sila makaisa na tol.
Gani.
Lubat yung radyo no.
Ha?
Yung radyo na na, agaw natin ba?
Oh.
Lubat no?
Lubat.
Ha? Siya siya.
Oh.
May mga mga boses sa unahan no. Tingnan sa unahan.
Siyan tol. Ah, ulan po talaga dito no. Ito po yung kala sitwasyon namin dito. Lakas po yung ulan. Pero hindi kami titigil tol na mahanap yung mga kasamahan natin. Lalo na yung mga bihag nila na bata.
Kaya
Hindi tayo titigil.
ito lang pangalan nito.
Laban tayo. Ng kamatayan tol.
Tao rin siya kasi kahapon. Ang tumatangin ng buhay nila.
Kinsa kay tago-tago ro na ba? Mingaw na pagayo. Grabe tong lugar na to, tol. Napakasukal talaga. Ang tataas na ng mga kahoy-kahoy at saka yung damo, no.
Wala ko napansin doon.
So may tubig kayong dala ko.